Magluluto ako ng sinigang. Request to ni Bunso. Ito yung gusto niyang ulamin. Walang pasok si S D kaya magkasundo sila sa ulam. Sila lang naman dalawa yung mahilig sa karne.
Ma, ito ba?
Ano? Hmm?
No. Ano ba yung video?
Ha?
Tinignan mo ba yung video?
Yes. Kalahating kilo yata tong baboy na binili ni S D kasi medyo marami. Pagkaganto, sila lang naman si Bunso, si S D yung kumakain ng laman nito. Yung sa amin, sabaw lang at gulay. Silang dalawa lang yung mahilig sa karne. Dinamihan ko na ng sabaw habang pinapalambot para hindi na ako magdadagdag mamaya. Palalambutin ko, ay isasalang ko na muna to habang nililinis yung mga gulay na panglagay. Yung mga panglalagay ko sa ano, sa sinigang.
Kapag nagkakaroon ng gas
Pag may iba pang gulay dito. Hindi ko to panghalo sa sinigang. Mamaya ko to lulutuin. Nagpabili ako ng kamatis.
Tatawagin si Papa para bumili.
Tatlong piraso yung ilalagay ko. Kamatis, ano pa ba yan dito?
Ano yung
Yung kamatis, okra, ay kama, ano, okra, saluyot, at alugbate. Mamayang gabi ko yung gugulayin. Pagsasama-samahin ko lang lalagyan ng kaunting bagoong. Ito, ito yung panglalagay ko ngayon sa lulutuin kong sinigang. Sibuyas. Di na ako nagpabili pa ng luya kasi nung nakaraan bumili si S D, medyo marami yung luya. Kumuha ako dito ng kaunti. Tapos, ito yung natirat ngayon. Kumuha ulit ako ng kaunti. Mahal yung luya kaya paunti-unti lang. Yung kangkong medyo marami kasi yung mga chikiting ko. Pag nagluto ako ng sinigang, yung gusto nila dyan, yung dahon ng kangkong, pati yung sabaw. At lab-, itong labanos, favorite nila yan. Tapos, pagka nagluto naman ako ng nilaga, ang gusto nila, ang gusto lang nila doon, pichay at saka sabaw. Kaya makikita nyo, pagka nagluluto ako ng mga sinabawan, ang dami talagang sabaw at gulay. Kasi bukod sa akin, yung mga chikiting ko rin, nasanay na sa gulay. Si S D lang naman yung hindi. Sa karne nasanay si S D. Mahal yung labanos. Ito gantong kalaki, twenty-one yung bili ni S D. Pag ako yung namalengke niyan, eh, matanong ako sa mga presyo bago bumili.
Ito lagi yung kanin.
Pag ganto, papatimbang ko yan kung magkano. Tas ganyan, twenty-one. Di ko na, di ko na to bibilhin. Si S D kasi pag namamalengke siya, nagpapalista yan siya kung ano yung mga bibilhin niya pag ano, nung pangsahog sa lulutuin naming ulam. Wala siyang paki sa mga presyo. Eh ako, pagka tinanong ko gantong presyo, pag okay naman, binibili ko yan. Pero pag mahal, nako, hindi ko na sinasama. Kaya minsan kulang yung mga niluluto ko pag ako yung namamalengke. Minsan naman kahit si S D yung namamalengke, kulang. Kasi nakakalimutan niya kahit may listahan. Namalengke sila ngayon, bumili ng ano, mga paninda kasi walang pasok si S D. Kaya nakapamalengke.
Sinasamantala ko mag-utos ng mag-utos. Sinasamantala ko mag-utos ng mag-utos kay S D. Bumili ng mga paninda pagka wala siyang pasok kasi pagka may pasok na naman siya, nako.
It's fine, it's fine.
Isang linggo, halimbawa straight, isang linggo wala siyang pasok. Pag ano man dito Saturday, pagdating ng Sunday, halos ano na, maliwanag na yung tindahan namin, wala nang laman.
Pero magkano?
Kasi siya lang naman yung taga-pamalengke. Ako taong bahay lang, nagbabantay, nagtitinda, at taga-ayos ng mga napapamili niya, tagaluto.
Kalat na bilisan niya.
Siya talaga yung taga-pamalengke ng ano, paninda namin.
Kaya nagkakalat na ate, oh.
Tinatanggal ko yung medyo matitigas na ano, stock nitong kangkong. Alas dose na. Alas dose na, magluluto pa lang ako ng ulam namin kasi nga, pinasabay ko na yung pamimili ng mga paninda. Kapiso-piso lang naman ang tinutubo namin dyan. Kaya malaking bagay na yung masisave na sixty to one hundred pesos na pamasahe. Hugasan mabuti itong kangkong kasi hindi ko naman alam kung saan to kinuha. Habang nakasalang yung ulam, salang na rin itong sinaing. Pero mas mabilis naman ito maluto. Mabilis naman maluto itong sinaing kumpara sa ulam. Di bali sana kung isda lang yung niluluto ko, kaya gulay. Saglit lang luto na, ipalalambutin ko pa yung karne. Pag sumasahod si S D, pwede sila mag-request ng mga ulam na gusto nila. Pero pagka nag-umpisa naman na ako mag-budget, di na sila pwedeng mag-request. Kung ano yung mas murang isda, gulay, yun na yung ano, papabili ko hanggang sa sumahod ulit para magkasya. Magkasya yung budget. Kasi sa mahal ng mga bilihin ngayon, sa isang buwan, dalawang beses lang sila pwedeng mamili ng ulam. Tuwing fifth, uh, tuwing sixteen lang at ano, tuwing sixteen at katapusan. Sasalang ko na to habang nakasalang naman yung karne para hindi naman sabay maluluto, mauuna to. Ano yan? Habang nakasalang pa yung ulam namin at inaantay kong lumambot. Kaya ayos ko na muna itong ibang pinamili ni S D kasi masikip dito sa baba. Dito kami kakain.
Akin na itong box na ha.
Ha?
Naubos. Nag-uubos na sa lahat.
Hmm. Sige.
Yan lang yung ginawa ko.
Ha?
Malamig. Tama.
Malamig, wow. Ubos na yung aming mga ano, condiments. Halos lahat ng mga noodles ubos na.
Ito ah. Chicken.
Saglit, urong natin.
Ay,
Ayan. Halos lahat ng noodles ubos na.
ketchups ma. Ito ba ah? Ketchups.
Hawakan mo lang. Pagka namimili kami sa mga ganito ako nahihirapan. Yung mga ano, mga tape. Ito yung nagpapatagal sa akin pagka nagdi-display ako. Itong mga tape kasi syempre babaklasin ko pa para maisabit ko ng ayos.
Diba ito?
Naantay ko pa lumambot yung karneng niluluto ko.
Lagay ko na dito ma ha.
Sige.
Lagay ko muna.
Si Bunso yung katulong ko mag ano.
Dito na.
Si Bunso, dito lang bibi. Dito lang. Yan. Si Bunso yung katulong ko mag-ayos. Kasi masikip lang yung bahay namin.
Hindi ako ng chicken. Hindi na may chicken.
Andun yung ate at kuya niya sa taas, pati si S D.
Chicken.
Pagsama-samahin mo yung mga flavor, baby. Para mabilis lang ilagay.
Ito, ipapagsama ko, oh.
Wow.
Hmm. Ma, dito mo muna ilagay, ma, ha?
Okay.
Ito, ano, yung pancit canton. Mga dito.
Medyo marami yung mga ganito ko kasi naubos na talaga. Eh, araw-araw may pasok si S D. Kaya ngayon lang namili. Mga kulang namin, mga biskwit at ibang dilata. Yung dilata, pwede ko na yun iutos ng paunti-unti kasi mabigat naman. Hindi ko pwedeng iutos ng biglaan isang lista kasi medyo marami na rin yung kulang. Kaya baka bukas umaga maglilista ako ng mga luncheon meat, corned beef. Tapos sa sunod na araw, yung iba namang kulang.
Really?
Yung mga, yung dilata lang na pinabili ko ngayon, yung sardinas, kasi yan talaga pinakamabenta rin sa tindahan. Marami na mabili, pangsahog sa mga ano, gulay, pangsahog sa miswa. Yung miswa ko rin ang bilis maubos. Yan, puro ganyan lang. Sardinas yung pinabili ko. Mga corned beef, mga luncheon meat, at iba pa. May mga flavor na ano. Hindi muna ako nagpabili kasi medyo maraming kulang. Mabibigatan si S D. Ito yung unang box, yun lahat yung laman. Tapos,
Yung is, iwan mo sa baba, dyan yung deep deep.
yung sa ilalim,
Yung ano Mga candy dyan sa baba.
Nandun din yata yung ibang dilata sa ilalim kasi parang kulang to.
Bilis, tapos na ako, ma, oh. Tapos ko na lahat.
Nasa ilalim yata yung ibang ano, dilata.
Ito, ah. Ma.
Saglit, baby.
Hoy, bawal tumalon dito. Hindi pa tapos.
Ay, Royal.
Ha?
Huwag marangan yung camera.
Ito, ah.
Hmm. Thank you.
Ito, tapos na. Wala na ano.
Itong isang box naman, dito yata naka, puro mga pagkain din to. Dito nakalagay yung ibang hindi nagkasya dun sa naunang box. Yan.
Nasty.
Lagay mo lang dyan, anak ko. Ba't dalawang binili ni Papa mo nito? Mayroon pa tayo.
Ko nga alam eh. Alam, dami. Alam, dito yung ano ko.
Nahirapan ako mag-voice over kasi marami akong ganap.
Ito yung sasabi ko ma, ah, sa'yo.
Kaya ganito na lang yung ginawa ko. Wow!
Yung sabi ko.
Parang gagawin ko, kaunting edit na lang. Tapos mapopost ko na agad.
Ba't iba? Ano yan, may dalawa yung ano niya, ayun, no? Dalawa yung ano niya.
Wow! Dalawa yung ano niya, flavor niya.
Oo. Ayun, hawakan mo dito.
Ang ganda.
Hindi, hawakan mo dito, oh. Dalawang flavor, no?
Dalawa. Ilagay mo sa table to, anak ko.
Ilagay ko na agad sa freezer, baka ano eh.
Hmm. Urong mo yung ano. May mga free to. Ay, nailagay ko na yung isa, may free din. Buy ten, get one free.
Malakita na.
Yung tulong na sa amin yung gantong ano. Saan yung scissor?
Ang dami, di ba?
Yung gantong may mga free kasi bukod sa papiso-piso namin tubo, naidadagdag pa yung free. Ito, eleven yung ibenta ko dito. Tapos, bali may free siyang isa. E di may, ano akong, may kita na ako agad na eleven bukod dun sa papiso-piso pa.
Hindi mo.
Mga ganito. Kaunti lang yung nilista ko kasi nga, nahirapan magbitbit si S D. Kasama niya pa yung mga chikiting namin mamalengke kasi pag wala siyang pasok, hindi yan sila nagpapaiwan pag namamalengke. Si Bunso ang naglalagay sa ref ng mga dapat ilagay doon. Si ate at kuya niya nasa taas.
Uy.
Pag naubos na yung laman nito, bebe, at anuhan mo yung karton na tanggalan ng tape sa ilalim, okay?
So, ito yung ilalagay, ma.
Ano yan? Sa baba na lang, anak ko.
Dito?
Yes. Hindi ko natanggalan ng mga ganto kanina habang kumukulo.
Pa.
Ay.
Tapos na iti ako.
Hindi ko natanggalan kasi nag-ayos ako ng paninda. Matabang pa yung timpla ko kanina.
Ha?
Dadagdag ako ng asin. Bibe, kuha ka ng tinidor. Pinatikman ko na kay Bunso yung laman kung malambot na.
Malambot naman na. Tinimplahan ko na lang. Dinagdagan ko ng mga asin. Lalagay ko na yung kangkong na favorite ng mga chikiting ko. Ito lang naman yung habol nila dito sa niluluto ko at yung ano, sabaw. Si S D at si Bunso lang yung sa laman. Si Bunso yung taga-tikim ko. Favorite niya to, siya yung nagre-request lagi nito. Di na ako naglagay pa ng mga ibang gulay. Talong, okra. Naku, okay na to. Kasi mamayang gabi naman, lulutuin ko yung pinabili kong saluyot, alugbati at okra. Parang bandang tiyan itong binili ni S D.
Pahingi pa nga ako, ma.
Pahingi pa?
Hmm.
Ito yung taga-tikim ko. Nanghihingi pa.
Mm. Thank you.
Malambot na yung karne. Itong kangkong na lang yung antayin kong maluto. Tapos, tsaka ko nalalagyan ng sinigang powder. Tatakpan ko muna at hindi pa ako tapos mag-ayos ng paninda. Malambot na yung kangkong.
Daw init ang
Sakto na rin yung pampalasang nilagay ko.
Tikim ako sa bawa.
Tikim na dali. Kung anong lasa. Anong lasa? Sinigang o nilaga?
Sarap.